Bilang solusyon sa manipis na supply ng kuryente sa bansa, itinutulak ngayon ng isang kongresista ang paggamit ng nuclear energy. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras. Rise and Shine, Mela.
Sa gitna ng mga hamon sa supply ng kuryente sa bansa na nataon pa ngayong sobrang init ng panahon, binigyang diin ni House Special Committee on Nuclear Energy Chair Mark Cojuangco na napapanahon na ang paggamit ng nuclear energy. Lahat ng paraan nasubukan na kasi anya ng pamahalaan at ito na lang ang natitira na para sa kanya ay pinakamainam na gamitin. Panawagan Cojuangco sa Department of Energy, kumilos na.
Nakita natin na uh, thirty-seven years, nasubukan ng lahat ng iba, palpak. Hindi nagmura ang ating kuryente, hindi naging sapat ang ating supply. Kung gusto natin talaga na mura at sapat at reliable na kuryente, yun lang pong nuclear. Ang sama-sama po yung katangian. Likas na mura, likas na malinis, ngunit likas din na naaasahan.
Una nang tiniyak ng D O E na nakatutok na sila sa pagtugon sa mga isyong may kaugnayan sa supply ng kuryente. Sa ngayon, habang hinihintay naman ang solusyon, payo ni Congressman Cojuangco sa publiko, magdoble ingat sa matinding init. Anya, masusi na rin tinututukan ng Kamara ang sitwasyon ngayon.
Ang problema po ang mga senior citizen natin dahil very prone to stroke po ang senior citizen. Huwag po kayong magpabilad sa araw, doon po kayo sa lilim. Uh, kung talagang sobra ng init, uh, basahin niyo po ang katawan niyo. Uh, mas maganda nang uh, magpalamig kayo kaysa ma-stroke po kayo, magkasakit po kayo.
Samantala, isinusulong naman ni House Committee on Metro Manila Development Vice Chair Joel Chua ang pagbili ng mga L G U ng temperature at humidity devices na ipapakalibrate sa PAGASA para mas mabantayan ng mga lokal na pamahalaan ang heat index sa kani-kanilang mga lugar. Habang si House Deputy Minority Leader Bernadette Herrera naman, hinimok ang mga barangay health worker at mga opisyal ng barangay sa buong bansa na umalalay sa mga komunidad na lubhang apektado ng matinding init. Pagdating sa kapakanan ng ating mga kababayan, pagtitiyak ng mga kongresista, isusulong nila ang mga nararapat na hakbang. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.